Una sa lahat, anong pangalan mo, Iho?
John Hebron po ang pangalan ko.
Hebron?
John.
James?
Apo.
Hebron?
Hebron.
John Hebron. <laughs> Lebron, Lebron yun, Lebron.
Lebron, Lebron pala. Sorry, sorry.
Alam mo, seryoso ako.
Ano nickname niya, John? Bron, Bron, ano, Bron.
Sa unang siguro mga tatlong notes pa lang na pagkanta mo, tapos iilang phrases na yung nakalipas. Alam nyo guys, sa totoo lang, sa tingin ko, may champion na dito.
Oh, grabe.
Wow.
Big words, big words.
Thank you po.
No, hindi. Walang biro. Kasi isa sa pinakamalinis na pagkanta ang narinig ko. Plus yung pangalawa, sobrang inosente ng boses mo.
Mm, yeah, yeah, yeah. That's right.
Super.
And <clears throat> kanina, gusto ko nang umiyak kasi namimiss ko na yung anak ko.
Oh.
Kasi ang pangarap ko para sa anak ko ay kung ano man yung gusto niya sa buhay, ay matupad niya. I truly believe, I believe in your talent. I believe na gagaling at gagaling ka pa. Your dreams will come true. Promise.
Thank you po.
Mapapromise ko sa'yo yan. I promise you. Ang cute-cute mo, <clears throat> ang husay-husay mo, and you have a good heart. I can hear it. So, God bless you. And sana ako piliin mo kasi ako yung unang umikot.
So, sino kasama mo today pala?
Sila mami po.
Okay lang ba tanungin? Asan si Daddy?
Nasa Saudi po.
Ah, nasa Saudi.
Mm.
Si Daddy po ay nasa Saudi Arabia. And ang trabaho niya po ay mag-deliver ng mga rim. Three years na po. Bale, lima po kami magkakapatid and yung mga kapatid ko po ay nag-aaral po sa Maynila. Sumali po ako sa The Voice Kids para po makatulong po kila Daddy and Mommy na makapagpatayo po ng bahay dun po sa Sorsogon. Ang message ko po kay Daddy na palagi po siyang mag-ingat and sana po huwag niya pong papabayaan ang sarili niya po sa pagdadrive. Kung napapagod po siya, magpahinga po siya.
So, namimiss mo na rin si Daddy talaga?
Oo naman.
Mm.
Oh.
Alam mo, parehas tayo.
Ay.
Nung bata ako, yung tatay ko rin nagtatrabaho sa Saudi.
Oh, pero yung tatay mo nandito, nasa Pilipinas. Oo.
<laughs> Oo nga, no?
So, ah, ah, so ah, ako muna. Ako muna.
Sige, siya muna. <laughs>
Bakit? Yung sa akin din, tatay ko, wala rin dito, kalahati ng taon ah. Oh, ha?
Bakit? Ako din yung tatay ko nagtrabaho din sa ano ah, abroad ah.
Oh. Oh.
Oh, pa- pasensya na kung buong buhay ko kasama ko tatay ko, ah.
Wag galing mo.
Pasensya na. So, ah, ako, ang pinaka naramdaman ko talaga sa'yo, alam mo yung parang nasa verge na ako ng iiyak, pero mas gusto kong i-appreciate yung boses ng pagkakakanta mo kasi sobrang pure, sobrang simple, pero alam mo yung may kirot sa puso talaga.
Yeah.
Hindi siya nahihirapan, feeling ko chill na chill ka, feeling ko kalmado kang nagper-perform dyan.
Hebron, kanina gusto ko lang sabihin, pangalawa akong umikot.
Parang nahimasmasan ako. Kasi alam mo naman, dito sa industry or sa era natin ngayon, uh, social media era na tayo. Makikita natin ang daming magagaling na kumakanta, may mga riffs and runs. Pero nung nadinig kita kumanta, ang nadinig ko lang, sincerity and purity dun sa boses mo. Sobrang na-enjoy ko yung performance mo, Hebron. Ah, <laughs> ah, ang masasabi ko lang, kung sino man ang piliin mong coach, for sure matutulungan ka nila.
Hey.
Pero iba pag pumasok ka sa tropa ni Pablo.
Ito na lang. Ito na lang. Gumana yung kay Julie kanina eh. <laughs> So ito na lang. Sino ba talaga pipiliin mo?
<laughs> Hebron, I want you! I want you!
Pero wait lang. It's really up to you kung sino ang pipili mo. Kung si Coach Billy, si Coach Pablo ba, o, o si Coach Stell.
Sakit ah.
Lahat po kasi kayo magagaling eh. Hirap po pumili.
Let's go, Hebron!
Ang pipiliin ko pong coach ay si Coach Tal po.
Oh, grabe! Ang galing mo! Grabe! Guys, sobrang cute niya! Sobrang cute mo! Hebron, congratulations. Thank you. Thank you, thank you. Ito, bibigay ko sa itong notebook. Um, galing kay Kuya Stell. Sana maalala mo to. Basta itong notebook na to, bibigay ko sa'yo. Para lahat ng notes natin, pag nagpa-practice tayo sa kanta, dito mo isusulat, okay?
Sige po.
Pag may homework ka, dito mo rin susulat, okay? Pag may utos si Mami, dito mo rin susulat, okay? Pag may nangutang kay Mami, mas ilista mo dito, okay? Thank you so much, Hebron. Everyone, palakpakan natin si Hebron!
Wow!